Ako si Master Bae, maraming ganap dahil maraming anak. Isa akong loadmaster sa cargo aircraft. Ano nga ba ang loadmaster? Ang loadmaster ay isang supervisory position. Kami ang naglo-load at nag-offload ng cargo. Kami ang nagsusupervise sa catering at cleaning. At higit sa lahat, kami ang gumagawa ng load plan at load sheet. Pag ginagawa namin to, dapat no room for error. Or pag may mali man, dapat minimal lang. Dahil pag kami ang nagkamali, maraming pwedeng mangyari. Pwedeng madelay ang flight, pwedeng masira ang eroplano, pwedeng mag-tail tip, at higit sa lahat, pwedeng bumagsak ang eroplano. Kaya kailangan mo ng matinding experience, maraming trainings, para maging loadmaster. Kaya kami binibigyan ng matinding training ng airline, lalo na ang dangerous goods at load sheet or weight and balance. Pag naipasa mo yung mga yun, bibigyan ka ng lisensya para magawa mo ang weight and balance or load sheet. Pati mga piloto, hindi nila pwedeng gawin yon. Ang load control or loadmaster lang ang pwedeng gumawa nun. So ang trabahong to all about technical and safety. Hindi lang puro karga ng cargo. Actually, sa ibang station, supervising na lang ang ginagawa namin. Mapa-U S man yan, Europe, Asia, or Africa. Para sa akin, ito ang the best job in the world.